Hello! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung anong oras mo man binuksan ang iyong mobile or laptop. Kumusta, Priscilla Cruz, Ching Aguilar, Esther Capistrano? Merry Christmas! Hello! Happy holidays po sa ating lahat. <clears throat> Now, kahit na Paskong Pasko, may mga pag-uusapan po tayo na hindi bagay pag-usapan sa panahon ng Kapaskuhan, ano? Pero wala po tayong magagawa kasi ito yung issue of the season. Di ba? Now, siguro po, napanood nyo na yung nagva-viral. Yung nagva-viral ngayon na litrato po ni former President Digong. Siguro kung napanood nyo na. Ako po, siguro magtatanong kayo bakit wala akong mga ipinopost na mga proofs, mga pictures, or messages. One time, around 2 times na po kasi, ginawa ko na isinama ko yung actually yung speech ni Senator Risa Hontiveros. Sa cellphone ko pinapakita ko ganyan. Para nga may proof. Pero ang nangyari, nagkaroon po ako ng issue, ad suitability issue. Tsaka mayroon pa one time, mayroon din. Kaya sabi ko, iiwasan ko nang magpo-post ng news item or video. Kasi ayoko po kasing ma-strike eh. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala sa mga sinasabi ko, eh, alam ko namang nanonood din kayo ng ibang mga influencers dyan eh. Hindi lang naman ako ang pinapanood ninyo. So, sa ibang mga, hindi ko po kasi alam kung paano nila na hindi sila nai-strike. Kasi ako, dalawang ulit na po akong nagkaroon ng issue na hindi ko maipost or pwede kong i-post pero wala po, hindi siya mamomonetize. So, actually, nag-ano ako eh, nag-request for review. But later on, na-approve naman. Wala naman daw issue. So sabi ko, kung Kaya pala ang tagal nung pag-upload, hindi maalis-alis doon sa checking kasi chine-check talaga. Ngayon, ayoko na nang magkaroon ng ganun, kaya sabi ko hindi na ako maggagamit, hindi na nga ako gagamit ng mga videos hanggang hindi ko alam kung paano maggagamit ng mga other videos or mga news items na ifa-flash dyan sa screen na hindi ako magkakaroon ng issue. So, mas safe po na ganito na lang, magkukwento na lang ako. Anyway, hindi naman po ako dito magkukwento ng imbento ko lang eh. Galing man ito dyan sa balita sa TV, sa ibang mga vloggers, yung mga opinion nila. So kumbaga dito po, nag-o-opinion po tayo dito. Alam kong alam nyo na dahil nanonood din kayo ng balita at nanonood din kayo ng ibang vloggers. So magkakaiba na lang po siguro sa opinion ng bawat vlogger. So ngayon po ang pag-usapan po natin itong siguro napanood nyo na nga, yung nagva-viral po na picture ni former President Duterte. Actually, nakita ko po ito sa dalawang, kaninong ano ko ba ito? Kay Takeru yata. Parang kay Takeru ko nakita. Dalawa sila eh. Dalawang vloggers na nagpakita ng picture. Tingnan nyo po doon kay Streetwise kasi doon ko siya nakita. Ngayon, ang masasabi ko, yung magbibigay ako ng reaction doon sa, hindi doon sa vlogger ha, doon sa picture. At doon sa kung anong ibig sabihin nun sa tingin ko. Kasi po, parang ibang-iba yung mukha niya doon. Parang tabingi. Parang ang payat, parang tumanda na parang hindi na siya yung dating Duterte na masigla, matapang. Tingnan niyo po. Tingnan niyo doon kay, ano yan, kay Takeru. Doon ko po yun nakita eh. Grabe. Parang yung mata niya, hindi na po pantay. Tingnan niyo. Hindi siya pantay. Yung isang mata na nasa taas na, yung isang mata nakababa. Mas hindi sila level. Tapos yung bibig, parang walang ngipin. Humpak. Namayat yata. O, ano ba siya, na-depress? Hindi naman po katakataka kasi sa dami-dami ba naman ng problemang kinakaharap, talagang madedepress. Ngayon, nagulat po ako kasi Nung mga nakaraang linggo, di ba nung napapanood pa natin siya sa SMNI, dun sa mga sa programa niya na ang yabang-yabang niya, ang tapang-tapang. Ngayon, dito sa picture niya ngayon, na latest picture na nagba-viral sa ngayon, ibang-iba po. Tsaka yung nagsasalita siya doon, may ipinarinig si vlogger doon na salita niya, wala na yung yabang. Parang ano nga eh, parang matanda. Ang tingin ko po doon sa mukha niya, para bang yung na-stroke. Pero I don't think na mayroon siyang sakit sa puso, yung high blood. Pero para lang pong na-stroke. May nakita na kasi ako na tao na na-stroke na gano'n. Natabingi yung mukha. Parang ano talaga, yung parang masyado po talagang nag-iba. Ibang-iba na. Parang depressed. Well, sino ba namang hindi madidepress sa mga problemang kinakaharap? Now, hindi po sa inaano natin kasi kumbaga eh kapwa-tao natin siya eh, na sabihin na natin naligaw ng landas, ano? Kaya naman, yan kasi, di ba? Kumbaga eh, nung panahon ng kalakasan mo, nung nasa kapangyarihan ka, para bang wala nang katapusan ng mundo? Para bang wala ka ng ano, para kang invincible? Walang makakatinag? Kahit na nitong wala na siya sa kapangyarihan, di ba? Just lately, around a few months or weeks ago, na kung magsalita siya dyan doon sa kanyang TV program, eh, parang ano, akala mo nasa kapangyarihan pa. Na ultimong yung, di ba, yung pamilyang ng Pangulo, eh, masyado mong kinakalaban. Baka, siguro ko po, medyo nag-mellow. Kaso, kahit mag-mellow ka, eh, kailangan mo pa rin panagutan yung, ano mo, yung mga kasalanan, pag napatunayan. Hindi ko po sinasabing makasalanan kasi hindi ko naman nakita eh. Although naniniwala ako. Ngayon, yan po, ang ikukwento ko sa inyo. Panoorin nyo dun sa mga nag-viral na, ano yan, na picture niya. Nakakagulat talaga.
Ngayon, ang isa pa po na gusto kong i-saysay sa inyo ay itong mga Duterte vloggers. Lalo na yung isang babae, yung babaeng nasa Amerika. Minsan kasi napanood ko, ayoko naman sana siyang panoorin pero pinanood ko na lang kasi yung title niya, si Kuting daw, eh kasama sa listahan sa narcolist. Sa narcolist talaga, si BBM. Nakakagulat kasi na nasa listahan ng yung narco, na ano yan, mga political narco-politics, nasa listahan ni Duterte, yung pangalan ni BBM na kasangkot sa narcotics. I don't know kung hindi naman malinaw na sinabi kung user ba or trader. Nagtaka nga ako eh. Halimbawa lang, halimbawang totoo ha, halimbawa lang, kung totoo man na i-involve si BBM sa drug trade. Ibig sabihin, nangangailangan ng malaking pera. Ngayon ko tuloy naiisip, ano na po ang nangyari doon sa Marcos Gold? Na ngayong panahon, kailangan-kailangan natin ng pera para pangtustos dyan sa gusto nating gawin at mangyari dyan sa West Philippine Sea. Kasi, aminin ko, yung Marcos Gold na yan ay pinaniwalaan ko po. Pero hindi ko iniisip na makakahingi tayo. Of course not. Ang akin po, natuwa ako kung meron mang totoong merong Marcos Gold. Eh, para po magastusin sa pagpapa-develop ng ating bansa. Pero sa nangyayari po sa ngayon na naghihirap tayo ng pera, walang budget. At yan, kung halimbawang totoo yung sinabi nung babae dyan sa Amerika na involved si BBM sa narcotics, kasangkot ba siya sa pagbebenta? Ibig sabihin talagang walang pera. Kailangan ng malaking pera na pati ba naman yung drug trade ipapasukin mo? So hindi totoo yung Marcos Gold, yung Wealth for Humanity.
Ako pinagtatanong kasi pinaniwalaan ko yun kasi may kapanipaniwala naman talaga dahil si Imelda Marcos mismo ipinakita yung mga dokumento. Diba? Napanood natin yun sa TV. Pinakita niya yung napakarami isang room full of documents. Ano yun? Peke? Gawa-gawa? Although si BBM naman, hindi naman po siya talaga umaamin na mayroon ngang ganun. Na mayroong wealth for humanity. Sana naman kung meron. Kung totoong meron. Mahal na Pangulo, pwede ba gamitin nyo na? Gamitin nyo na para wag na tayong binubuli. Naku, mga kababayan, <laughs> nalayo ako sa topic ko. Bakit nakarating ako sa Marcos Gold? Ang pinag-usapan natin ni si Digong. Ang gusto kong pag-usapan ay si Digong. Pero, yun na nga, kayo mga kababayan, kayong mga aking mga avid followers, ano ang masasabi nyo tungkol dun? Alam mo ang tao kapag masama or naging masama, during the time na masama siya, talagang masusuklam ka. Pero kahit gaano siya naging masama, pag dumating na sa punto na kagaya nito, yung parang nagbago, parang nagkaroon ng epiphany, you know, alam mo yun, yung parang nagbalik loob, mukha ng mabait, depressed na depressed. Di ba parang maantig din naman yung damdamin mo? Yun ang parang mararamdaman mo pag makita mo yung picture niya. Malayo na po doon sa dating mukhang Digong na ay sa demonyo. Oo, totoo. Yun ang tingin ko sa kanya nung yung mga time na, alam mo yun, yung during those times na he was in power, na talagang yung nagmumura, yung nag-ano, kasi ngayon medyo iba na eh. Noon talaga, ang tingin ko talaga sa kanya, may something inside. You know what I mean? Mga kababayan, tama na muna ito. Kasi po, kailangan hanggang 15 minutes lang ako dahil nahihirapan ako mag-upload kapag mas mahaba sa 15 minutes. So, yun lang po ang gusto kong ikwento sa inyo. Panoorin niyo po doon sa... Manood po kayo doon kay Takeru kasi ano yun eh. Pro BBM yun, pro Marcos. Doon niyo po makikita yung sinasabi kong picture. Nagpa-follow ako doon eh. Ha? Hello? Maraming salamat sa panonood at Merry Christmas po muli. Peace.